<laughs>
Nakahanap ako doon,
Magka-pondo raw siya.
ano, ako no, wala na. Ano, ako, ano,
Sarap uminom, bili ka box no.
ano, aso na nga eh.
Tahimik. Aso nga, hintayin mo nga pag kakakuha na pag nadala namin yung ano mo doon.
Kasi, ay, abot na yung aso ko dito.
Susuntuin ka. Hindi, pag tumawalod,
Aso, kasi, ano, kasi ayaw ng aso.
pamalo.
Ay, saan eh, asa na napunta? Aso, wow. Yung aso niya, aso niya, oo, aso. Kasi ayaw ng aso, pamalo eh.
Paluin nun.
Ano yung aso namin din, eh. Hindi na ako ng aso namin. Ano naman?
Oh, daw box eh.
Sabi mo.
Sinabi ko ano eh.
Ayun nga oh.
Ang alin?
Ano na ako ng cellphone.
Cellphone. Cellphone lang. Ayaw mo ng three wheels.
Doon, banyo.
Baka kamo mayroon pa dyan, padala mo na rin.
Ano yung cellphone lang?
Hindi, uso din to, ano eh.
Meron, parang elepante yun.
Hindi, meron doon mga ano, doon eh. <laughs> Doon pala may pate.
Gusto mo parang medyo mahaba yung panang Jurassic.
Hindi, ano doon, may tol.
Oo, hindi yung mahabang ano, giraffe. Yung panang giraffe.
Tol yung mga, pre, meron doon mga dinodonate na pa, yung kahoy, yung bakal. Yung ano. Kaya lang may problema.
Ano?
Eh, 6-footer yung mga tao doon eh.
Hindi, yung pangan ng ano, Jurassic.
<laughs> Six-footer yung tao doon eh. Kakabit niya, matangkad pa.
Hindi, tama-tama na putol na to eh.
Nakating kayo.
Tama naman ito putol eh. Hindi, pwede naman yung putulin ulit yan para dalawang paa na.
<laughs> Putol niyo kabila.
Pantay na. Buta, tangkad na.
Yan alam ko sa mananagal, nawawala yung bewang sa'yo. Hindi, mga nawawala. <laughs> Alam ko yung mananagal eh.
Tol, sabi mo sa inyo sa Batangas, marami aswang.
Oo.
So ngayon, anaswang ka.
Oo.
Ha?
Ito nga yung aswang na ano eh, bilib ako eh.
Oo nga.
Putol? Wala maswang na putol.
Yung manananggal.
Wala na
Alam ko, kailangan ko.
<laughs> Tol, alam ko na kung ano aswang to. Manananggal.
Manananggal nga eh.
Yung isang paa na iwan. Tapos, naputulan ng pakpak, <laughs> nag-crash landing. <laughs>
Nung nag-crash landing, nauna pa si, pre, nung nag-crash landing, nauna yung nguso.
Oo nga, ayun siya eh.
Umiyak! <laughs>
Nag-grass landing.
Nung nag-crash landing, nauna ang nguso, umiyak.
Tawa mo na nga eh.
Tagal yung bakpak.
<laughs>
Nag-crash landing siya, nauna yung nguso, umiyak.
Uwi ka na.
Muli, nagiging kawawa ka na rito eh.
Nauna ang
Wag mo ano, wag mo sundin yung ano mo ah.
Oo.
Yung Virgo ah.
naglas namin ang puto, umiyak.
Ano man? Kaya tayo eh.
Diba ngayon.
Tama-tama siya, tik-tik.
Ako na, naanak ako eh. Nanawa na.
Ha? Sige.
Awa ko na. Hapon.
Eh kasi magsimula na kayo. Kami na lang ni Bert tatakbo doon.
Pwede naman. Gusto mo ba ang painumin niya?
Hindi mabili.
Bibili ko na, bibili na niya ako.
Ako, akin na. Dati kahon.
Magkano ba pondo? Pat money?
120.
120?
120?
Oh, isang kahon.
Ta. Ayoko minom.
Ha? Kalahati na pala. Kalahati.
Ano na, dalawa kayo eh.
1, 2, 3.
Ay, si Mantika.
Apat na boteng ano na yun. Bilog.
Tatlong mucho.
Ano ano ba?
Ayaw mo ng gin?
Tatlong mucho na yun.
Eh di matador kayo.
Ako na.
Tatlong mucho na.
Mabili na.
Tatlo. Yung
Sabi mo yung ano, 117 na.
Hindi pa ginawang ano.
Ah, 1, 1, 120 na.
mukhang nasarapan sa beer na beer.
Lahat na, nalisin na ako.
Nabitin ka.
Nabitin, malis ka.
Sabi, umuwi ka.
Lumayas ka.
Eh, gano'n na ako.
Pabili pa to.
Wala akong nabitin.
Nakadalawang case din kagabi ah.
Ano, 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 anak, ano ko eh.
Wala.
Ganda yung gato.
Ito na.
Gato mo sa bewang mo. <laughs>
<laughs>
Ang laki nun pa.
O yan, walang laglag yung wallet mo. Nagato kayo, malalaglag yung wallet mo eh.
Hindi makakalakad yan.
Hindi, nakagano'n na yung gato eh. Di ba bubuka yun?
Pamilya.
Bubuka, tanggap mo yung buka. Saka may saan yung katamtaman lang.
Kailan muna ha? Inom ha? Kailan muna.
Kasama na lahat yung short nun.
Ano siya,
Pag ginato mo, kasama na yan para kahit
Ay, yung gato, yung ginamit din ng pampihit ng ano.
oo, para hindi ka na ano, kahit hindi ka na magsinturon. Naghanap ko pa ng sabitan.
Mga ano, kahit na niya, nilalaman ng 500 yan.
Doon kay Man Junior ang parang gato.
500? Maabot?
Dahil na Ay, nakakawa na yun eh.
10-10? Ang ina, bigat. Ba't hindi nalalaglag sa iyo?
Talagang nabunot.
Wala, ano, nahuhulog na.
Kaya ng gato nga dapat kung kasi puro barya eh.
Ano,
Doon kay Man Junior ang gato.
ako na,
Palod ka kay Joyce. Sabi mo ano, itetext si Rolly. Sa kanya na lang.
Paload yun sa kanya.
Oo, yung smart niya. O kahit yung globe.
ano na.
Sabi na nga.
Ano, ito na ako sa'yo, ay, ang ako niya, hindi tayo.
Ha?
Ako na kaya, pupunta ako. Wala akong pera, ito sa'yo. Hindi ko muna ako, ako naman na ako.
Sige, magsalita ka lang. Siyempre, wala ka na masabi.
Tama mo na yan. Huwag ka na magtira, pabigat pa yan eh.
Daming quarter niya, no?
Oh, ayan, may pitsi ka naman eh. Hayaan mo na. Ayun ba, pambili yelo.
Ano ka mo, 120? Wala bang 4 na piso na? 5 piso. 120? Tangina, bibitinin lang kayo nun.
Bibitin ka tayo.
Biglang bilog, sub-sub kayo dyan.
Eh, ito na, walang ano eh. Walang karga. Yung globe na sa akin na lang.
Walang karga.
Lobat lahat.
Yung globe may charge na.
Patay. Patay.
Sa'yo na lang. O, sige.
Oh, sige, ikaw naman gagamit.
Magkano ba yung 15?
15.
Sige.
Ito kaya lang ano, di mo malipat. Sa istasyon lang. Digital yun.
Magkano utang ko sa'yo kagabi?
Ha? Ewan ko, di ba, pinabigay ko kay Kurt yung pera? Ewan ko magkano ba kinuha mo?
Kalahati lang pinapaano ko sa'yo.
120 yata.
120.
Ano yun, 93.1 lang eh. Digital yun eh. Hindi yun, 9, ano yun, 90.1 lang. Eh, 90.1 lang. Yung ano yung dating WKK, 93.1. Kaya lang hindi ano yun, hindi, saan? Pumunta ka?
Oh, nawala siyang bigla nun.
Hindi dapat pagkatapos niya, matagal mo taklay para kunwari hindi halatang ano. Kunwari nag-i-stress ka. Pagulong-gulong ka lang.
Ah, sige.
Kasi sabi tumayo kaya ayoko ka mo tumayo. <laughs> Baka pinagbaluan ko eh.
December. December. Ewan ko anong araw. Oh. Araw-araw naman tumatawag yun.